Yung ano, yung init, talagang ramdam na, no? Baka kailangan ko na magbukas ng aircon <laughs> ngayon sa loob ng sasakyan natin, ano? Meron na rin kasi ako mga nakita kanina, mga nagda-drive, nakabukas ng bintana ng sasakyan nila. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Magandang araw, magandang gabi kung nasa man kayo ngayong araw na to mga kainags, ano? <laughs> Nanghingi ng pera yung ano, no? Yung lalaki. <laughs> Ganyan yan, pag summer, nako, marami na mga nasa labas, marami na mga tao sa labas. Ay nako, maglalabasan na yung mga motor, no, sa ano, sa susunod, mga motor, mga Harley Davidson na mga motor, yan. Tayo ang lalabas lang natin bisikleta. Bisikletang kakarag-karag. <laughs> Ay, hirap. Ay, nako, talagang ramdam na ramdam na natin yung summer mga kainags, ano? Ramdam na ramdam natin. Hindi na yung ano, yung init, talagang ramdam na, no. Napakainit na ng panahon ngayon, ano. Masarap nang magsampay ng mga labahan doon sa backyard natin. Baka next week, nako, pag naglaba ako next week, eh hindi ko na gagamitin yung ano natin, yung dryer, ano, para makatipid tayo sa kuryente mga kainags. Uh, magsasampay na ako doon sa backyard natin. Nako, ilang buwan na naman tayong matipid sa paglalaba niyan. Eh kasi nung mga nakaraan, nung malamig mga kainags, ano, nung winter, nako eh, panay ang gamit natin ng dryer. Siyempre para matuyo yung mga labahan natin. Eh siyempre, malaki yung babayaran natin sa kuryente. Sasabayan pa ng furnace heater, ay di yari na. So nung nakaraan nga, five hundred dollars yung binayaran ko mga kainags, ano. Pero dalawang buwan lang naman nagbayad ako ng almost five hundred dollars. Pag winter lang naman yun. Uh, January, February, yan. Pero yung the rest, konti na lang.
So yan ano, nagbayad lang ako ng ano, nagbayad lang ako nung natitirang balance ko rito sa Canadian Tire mga kainags ano. Nangutang kasi ako eh. <laughs> Ayan, ah, nangutang kasi ako ng ano nung nung nakaraan. Wala kasi akong budget eh, kaya nangutang ako. Pero yung ginamit kong utang mga kainags, yung walang interest ano. Masarap mangutang pag walang interest. O, kita nyo naman ano, napakaganda yung mga dinadaanan natin ngayon ano. Ayan oh, wow. Talagang totally nawawala na. So by the way mga kainags, ano, ayan kung napapansin nyo no, diyan na naglalagay ng mga garden. Yan oh, sa may fence na yan, mga tinitinda na yan, magkakaroon na dyan ng mga halaman. Gusto ko maghanap ng ano dito eh, ng Tim Hortons mga kainags, no? Kasi yung panganay ko, si Natalie, nagpasa sa akin ng card. Meron daw yung tatlong coffee. So since medyo mainit ngayon, ang gusto kong bilhin ay cold drinks, di ba? Binigay niya sa akin eh. Maghanap tayo ng ano ng Tim Hortons.
Uh, receiver's name, please.
Ah, uh, Marlo.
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 Theodore Elena.
Yes. Oh, so tara na. Nakapagpadala na tayo mga kainags ano. Dito naman tayo sa Tim Hortons. Gamitin natin yung pinadala sa atin ng ano, yung, yung card na binigay sa atin ng ating panganay na prinsesa. Sa madaanan dito. Ay, ito, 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 daanan. Buksan natin. Uy, sarado. Para, para mabuksan to. Welcome back. Come on in. Dito, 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 dito. Ano? Ayaw na naman ang papasukin eh.
Ten minutes?
Kaya, can I, I wanna use this one.
Oh yeah, just right up over here.
Oh, here? Okay.
Yeah. There you go.
Okay, right, it works.
Yeah.
All right.
Four twenty there for you.
Thank you. I'm gonna wait here on the, on this side.
Oh, this sounds perfect. Yeah.
All right, perfect, thanks. So yun mga kainags, ano, gumana, gumana. So meron na lang tayong dalawa. So thank you anak. Maraming maraming salamat. Tama-tama sa mainit na panahon. Mainit na. <sighs> Grabe. Ramdam ko na init. Iba na talaga yung init mga kainags. Ramdam na. Kahit dito sa loob, ramdam na init. O siguro baka bukas pa yung heater nila. Kaya mainit lalo dito sa loob. Kahit dun sa ano, kahit dun sa Money Mart, mainit sa loob. Kasi baka nakabukas pa yung ano nila, yung heater. Eh mainit pa sa labas. Eh pumasok pa yung kalbo. Patay na. <laughs> Lalong mainit, pambihira. There you go, sir.
Uh, yeah, yeah.
Thank you. Alright. Alright. Mm-hmm. Tara. Labas tayo dito. Mm-hmm. Mm. Mm. Sarap. Ah, beautiful day. Kita nyo naman, ang ganda ng araw mga kainags. Oh. Woo. Mm. Tamang-tama sa ano, sa mainit na panahon na. Ah.
Dati may mga snow pa rito eh, no? Grabe oh. Wow. Mm. Ito madulas to mga kainags, oh. Huwag yung tatapakan yan. Pwede nyo tapakan pero mag-ingat kayo dahil ano yan eh, black ice yan eh. Yan yung sinasabing black ice. Nako. Pag nagbablog tayo eh, tapos eh natapakan natin yun, sigurado tatalsik yung dala-dala nating ano, no? Bit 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 nating I C tsaka camera. Ha, grabe. Ang sakit sa utak. Ang sakit sa ulo kasi sinipsip ko ng ano eh, todo eh, oh. Dumiretso sa utak ko mga kainags. Ang sakit dito oh. Ah, baka nadagdagan yung diferensya sa utak ko mga kainags ha. <laughs> Ay, nako po. Hmm. Hmm. Ah. So dito mga kainags, ano, itong itong parte na to, yan oh, yung parte na yan. Ano yan, lalagyan ng bakod yan dito, lalagyan ng bakod dyan. Kasi dito maglalagay ng ano, no, dito magbebenta ng mga tanim, mga halaman, mga gamit na ano, mga pang-gardening. Yan oh, ito kung napapansin nyo, yan oh. Yan ay mga bibenta. Kung hindi ako nagkakamali, mga soil to, yung mga, mga soil pang-garden. Yan, dito maglalagay yan. Kaya sa susunod na mga buwan, wala na makakapag-park dito kasi may bakod na yan, oh. Lalagyan na ng bakod yan. Hindi, hindi na rin ako bumili ng mga ano ngayon, mga halaman, kasi yung mga tinanim natin last year na mga halaman, tutubo yun mga kainags, ano? Tutubo pa yun. Pero syempre hindi naman one hundred percent lahat itutubo. May mga hindi natutubo, pero may mga tutubo pa rin. Marami ng ano niyan, marami ng mga namimili ngayon, mga naghahanda na para sa long drive sa summer mga kainags, no. Kasi maganda nang bumili ngayon ng mga pangangailangan natin sa summer. Kasi pag mismo bumili ka, pag during summer na, nako, mahirap na kasi yung iba, nagkakaubusan na. Hmm. Sarap. Grabe. Init na dito sa loob ng sasakyan. Ram- ramdam ko na, <laughs> ramdam ko na yung init ng ano, <laughs> ng labas. Eh, lalo pa rito. Ha, pero maganda no, masarap, masarap kasi syempre naman. Ah, iniisip ko talaga kaagad eh. Pagka ganitong summer, no, hay salamat. Uh, yung babayaran ko sa electricity bill ay mababa na lang ano. Bababa actually, bababa. Ay salamat. Hmm.
Doon nga pala sa ano mga kainags, ano, sa balik tayo doon sa gun range, no. Ah, uh, doon halimbawa bibili ako ng fifty rounds, no, kasi yung fifty rounds mga kainags ay pinasabi natin pinakamurang bala na is nasa twenty-five dollars. fifty rounds yun. Uh, ilalagay ko sa ano yun, sa handgun. Tapos meron akong target shooting, no. So sa fifty rounds na yon, ang tatama doon sa papel siguro mga sampu lang. sampu lang yon. Pero yung sampu na yon, hindi mismo doon sa pinakagitna, ah. Minsan nasa labas pa yon. Siguro may tumama man doon sa target ko, siguro mga isa or dalawa. So yun. <laughs> Hindi, hindi naman kasi ako ano no, beginners pa lang ako eh. Tsaka hindi pa ako ganun talaga ka ano, ka-expert. Kumbaga hobby, gusto ko lang, hilig ko lang, nagsisimula pa lang ako. Hindi talaga ako, hindi talaga ako expert sa mga baril-baril na ganyan. Hilig ko lang talaga yan mula pa nung bata ako. Eh, kaya di ba, naikwento ko na rin nung nakaraan na nung napunta ako ng Canada, nagtanong-tanong din kami dito kung pwede kami makabili ng baril sa status namin bilang isang contract worker. Noong time kasi namin, nagtanong kami, hindi pwede. Dapat daw ay permanent residence ka or Canadian citizen. Pero meron tayong isang subscriber na taga Vancouver, no, British Columbia. Siya daw yung status niya, kung hindi ako nagkakamali, ay working visa. Pero nakakuha siya ng baril, ano. Yun. Pero ano, ano po kasi yan, ano? Uh, depende po kasi yan kasi yung mga probinsya at territories ng Canada, magkakaiba po ng batas yan, magkakaiba po ng, ng mga rules. Mga rules. Yan. Baka sa Vancouver pwede, sa Alberta hindi pwede. Ganun po yun. Magkakaiba. Or baka ngayon, baka pwede na rin dito sa Alberta, no, kahit na contract foreign worker ka, baka pwede ka na rin magka-avail ng baril o mabigyan ka ng, ng lisensya ng baril kahit na ang status mo ay contract worker. Yun ang hindi ko alam, pero baka, di ba? <sighs> So yun na nga, fifty rounds. So pag pumupunta kasi ako ng gun range, ang, ang bala na dala ko dapat ay almost, dapat use four hundred rounds dapat. Kasi pag magdadala ka lang ng fifty rounds or one hundred rounds or one hundred fifty rounds or two hundred rounds na bala, kulang yun mga kainags, kulang yun. Maniwala kayo sa akin. Akala ko dati marami na yun, pero hindi. Kulang yun. Especially pag ang baril mo dalawa or tatlo or apat. Eh lahat yun papuputokin mo. Eh kulang yun mga kainags. Yung fifty rounds akala ko dati marami na yun, pero kulang pala yun. two hundred rounds kulang yun. Tsaka isa pa, yung biyahe mo kasi mga kainags eh medyo malayo, ano, sayang yung biyahe mo tsaka pabalik. Sayang yung gasolina mo. Kaya pag pumunta ka ng gun range, sulitin mo na. Damihan mo na yung dalang bala. Eh ang bala mga kainags mahal. Kaya ngayon eh, pag ako bumibili ng bala, hinihintay ko talaga nagsisale. Kaya pag meron nag-sale, bumibili talaga ako. Tsaka kahit nung winter pa, bumibili ako paunti-unti, pa isa-isa, pa ano, pa ano, ano, para maipon.
Diba? Kasi pag pumunta ako ng gun range, gusto ko yung bala ko mga nasa five hundred or pinakamababa na siguro yung four hundred rounds. So magkano yun mga kainags? Ano, fifty, fifty rounds eh, magkano yun? Mahal yun mga kainags. Pero okay lang kasi masaya naman ako. Masaya naman ako sa nagagawa ko. Masaya naman kasi dream ko talaga yan eh, noon pa. Kasi nung nasa Pilipinas ako, maniwala kayo sa akin mga kainags, ano, hindi pa ako nakapagpaputok ng baril noon. Ah, nakapagpaputok na ako ng baril pala isang beses lang. Doon sa kaibigan ko nung nasa Cavite kami. Meron siyang dalang ano no, uh, baril niya. Nasa isolated ano kami, nasa may Cavite nga eh, may isolated area kami sa Cavite. Nagpinaputok ako isang beses. Oh, tuwan-tuwa na ako nung grabe kasiyahan ko nung sabi ko kumpleto na ang buhay ko. <laughs> Babaw eh no. Mm. So yun, at saka isa pa, gusto ko rin sulitin talaga kasi nga pag summer gusto ko talaga masulit. Kasi pagpunta lang naman natin sa gun range ay ano lang naman yan mga kainags, limitado lang naman yung oras natin ano. Tatlong buwan, apat na buwan lang. Siguro sa isang buwan pumupunta ako dyan mga tatlong beses sa gun range. Uh, pinakamara, pinakakonti na yung dalawa. Yan. Basta every month, pag summer, dalawang beses or tatlong beses ako pumupunta ng gun range. Kaya pagka summer, medyo nag-overtime ako niyan mga kainags, nung pambili ng bala. <laughs> Kailangan eh. Kailangan. Ay nako. Baka kailangan ko na magbukas ng aircon <laughs> ngayon sa loob ng sasakyan natin ano. Papatayin ko na yung heater, lilipat ko naman sa sa ano, sa aircon. Yan. So ito yan mga kainags ano. Yan yan no. So kasi pagka pagka winter, dito ito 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 dito natin nilalagay pag winter eh. Yan, ibig sabihin heater. Pag pag summer naman, pag mainit ang panahon sa labas, dito naman natin ilalagay oh. Yan, aircon. Si aircon naman. So dito na natin siguro lalagay yan. Ngayon, yan lang. Yan, buksan natin. Yun. Tapos uh, meron pa tayong pabango ganyan. Ako, ang bango ng loob ng sasakyan natin. Ayos. Yun nga lang yung nagda-drive. Iba amoy. <laughs> Ay, hirap. Uh, bango. Meron na rin kasi ako mga nakita kanina, mga nagda-drive. Nakabukas na yung mga bintana nila mga kainags, ano, ng bintana ng sasakyan nila. Kasi nga mainit na eh. Para pumasok yung malamig-lamig na, na hangin mula sa labas.
You also told me that your minimum that you're trying to reach is uh, at least five hundred dollars. You don't want to be greedy.
Ah. So bahay na tayo mga kainags, ano. Papasyal ko pa si Sayo mamaya. Ah, kanina nahirapan ako rito eh. Nahirapan akong gumarahe mga kainags dahil dito sa snow na to. Ayan oh.
Ayan, kung napapansin nyo, no? Hirap na hirap ako dyan, no? Kasi nai-stuck yung gulong ko dito, oh. Dyan, no? Sa may ano na yan. Tsaka doon, no? Mabuti na lang ginagawa ko, nilalagay ko sa four-wheel drive. Kaya nakakaarangkada siya dyan. Pero pag sa gabi, pag tumigas to, sa gabi, nako. Pag tumigas yung gilid na yan mga kainags, ano, hirap na hirap akong mag-reverse. Kasi wala eh. Malalim kasi ito mga kainags, so malalim yan eh. Tsaka madulas. Hinihintay ko nga maano to, ma matunaw yung snow para hindi na ako mahirapang mag-ano rito, mag-park. No? Kasi ano yan, no? Mataas kasi ito eh, mataas kasi ito. Oh. Tapos to malalim. Eh parang naka, ano, kalang, parang nakakalang yung gulong ko rito. Buti nga ngayon medyo ano eh, malambot ano. Kaya naka ano yung ano, nakaarangkada yung truck ko. Pero pag pag malamig at nagtumigas to, nako, hirap na hirap marangkada yung sasakyan ko. <sighs> Tara. So sayo, no. Ito yung ginagawa kong cover dito sa ano namin mga kainags, ano. Bira, oh. Tapos uh, winasak lang ni Sayon. Winasak ni Sayon yan eh. So nilagay ko na sa basurahan yung mga ibang parte nitong cover namin ng ano, ng lutuan. Grill. Tapos gugutom ako, pupunta ulit tayo mesa. Pizza seven three seven three. Yan. Hmm, tumawag pa ng kalikasan.
Let's go. Diyan natin ginawa yung ano, yung tuloy ang buhay sa Canada. Yan, diyan, diyan natin ginawa yun mga kainags, ano. Yung nasa intro natin.
Tuloy ang buhay sa Canada.
<laughs> Yan o. Diyan. There you go, buddy. Come here, drink. Ah! O, papunta ulit tayo sa seventy-three Pizza Pizza mga kainags, ano. Nagutom ako, grabe. Ah! So naalala ko, no, nung una tayo pumunta rito sa Pizza seventy-three, nadulas ako. Tapos yung pangalawang punta ko rito, naiwanan ko naman yung wallet ko para magbayad, di ba? <laughs> So sana sa pangatlo, wala na, no? Smooth na, everything smooth. Ang bira. Pero dala, dala ko yung wallet ko, dinouble check ko eh. Ah, ginutom ako. Ewan ko kung bakit ah, parang ang dalas kong kumain ng pizza ngayong, ngayong ano, no, ngayong, ah, ngayong linggo na to, mga kainags, ano, kasi ewan ko. Tsaka dito kasi mura eh, no? eleven dollars lang, twelve dollars lang eh. Large pizza, laki-laki, di ba? Tsaka masarap. Masarap mga kainags, ano? Ah, tapos mamaya, magluluto ako ng ano, nung uh, kilawing kambing na naman, halal. Ayan, dito tayo, dito tayo. Diyan na naman tayo, no? Ay, nako, ginutom ako tapos sa uh, coffee. Napakasarap mga kainags. Tara. Nako, sana bukas to ah. Kasi minsan sinasarado nila to kahit walang customer eh. Uh, kailangan meron lang tayong pindutin para buksan nila. Hopefully bukas. Yun, bukas. Oh, kabayan, magandang umaga. Ah, hapon. Kuha ko ng ano, uh, large pepperoni.
Large pepperoni.
Oo.
eleven fifty-four po.
Ah.
Ayan, no? Kita nyo naman yung ano mga kainags, ano? Oh. Butas-butas din eh, no? Hmm. Dito pwede namang lagay ng isda dito eh. Baka mabuhay pa eh, oh. Hmm. Salamat.
Salamat.
Walang anuman. <laughs> So tara, let's go. Nakuha na natin mga kainags at nako. Eto na naman. Nako, napakabango. Bango ng amoy. Iba talaga pagkabagong luto, ano? Fresh na fresh. Teka muna at baka madapa ako mga kainags. Sandali lang ha. Tingnan muna natin mga dinadaanan natin. Baka madapa tayo. Nako, tumalsik tong pizza natin, oh. Yan. Ah, yan. Ayos. Teka muna at baka madulas ako eh. Mahirap na. Titingnan muna ako sa mga dinadaanan ko. Oh, naku po Panginoon, napakabango ng pizza. Ay. Sarap. Ayan, tingnan nyo naman, oh. Uh. Ay, nako. Nauubos ko to mga kainags, ano, itong buong pizza na to, nauubos ko to. Mamaya pag kumain ako, siguro mga three fourth ito ubos. Bali one fourth lang yung matitira. Tapos mamayang gabi, kakainin ko uli. Kasi mga anak ko hindi naman na kumakain ng ganito sa bahay. Ah, tapos yung, pero yung mga anak ko kasi mga kainags, ano, hindi, pagdating nila ng bahay, busog na yung mga yon, kaya hindi na kumakain sa bahay. Kumakain na sa labas yun. Mahal na rin na naman natin. Busog na rin yun, galing sa restaurant yun eh. Doon nagtatrabaho, di ba? Kaya to mamaya, karton na lang matitira rito. <laughs> So hanggang dito na lang yung vlog ko mga kainags, ano? Maraming maraming salamat sa mga nanood ng videos, nag-like at nag-subscribe. Thank you very much po. At saka syempre doon sa mga gusto mag-subscribe, pwedeng pwede po at maraming maraming salamat. Hanggang sa muli.